So, ang gagawin mo dun guys, instead na i-delete mo, instead na i-private mo, instead na i- tawag dun, yung unlisted mo, hayaan mo lang. Mas maganda guys, wag mong, pag nag-set ka na ng thumbnail at saka description, eh, wag mo nang i-edit, wag mo nang palitan. Kasi nakita ko kasi doon guys, sa mga videos na nagkaroon ng views pagkalipas ng maraming uh, ilang mga months, hindi ko na-edit yung thumbnail, hindi ko na-edit yung description, hinayaan ko lang. Pero, yung videos na yon, yung mga luma na. Sayang.